Gandang araw. So ngayon nagdadalawang isip ako kung mag-i-Ingles ako, magbibisaya or magtatagalog. Kasi parang hindi ko alam kung meron ba siyang Tagalog or Bisaya. Pero siguro magtatagalog na lang ako since marami naman sa mga viewers eh mga nakakaintindi ng Tagalog. So, eto na. Ano bang definition nyo ng success or ng tagumpay? Ayun, ng tagumpay. Ang success kasi is subjective. So, depende din siya kung ano yung pananaw ng isang tao tungkol sa success or tagumpay. Para sa iba, ang success ay kung nakapagtapos ng pag-aaral. Sa iba, ang success ay nakapasa ng board exam. Sa iba naman, ang success ay nakabili ng kanilang dream house o ng kanilang dream car. Yung iba naman, nakapagpatayo ng negosyo. Yung iba naman, success para sa kanila, eh, yung ano yung mga nagpapasaya sa kanila, tama ba? So, yun. Nasa atin kung paano natin napaperceive ang success, ano? So, hindi ko lang alam kung ano itong mga pinagsasabi ko ngayon kasi impromptu to. So, kung ano man yung thoughts ninyo tungkol sa tagumpay o success, ay i-share nyo lang sa comment section dahil bukas na bukas po siya, open to the public po iyan. Isa pa, kung ako ang tatanungin, paano ko malalaman kung successful ako? Sa parte ko, alam kong magiging successful ako or alam kong successful ako kung natupad ko yung gusto ko sa buhay ko. Nakapag-travel ako, may bahay, may kotse, may pamilya, may negosyo, ganun. So, parang sa iba superficial, pero para sa akin, sa tingin ko yun yung success. May iba nagsasabi ang material na mga bagay ay hindi nagde-define sa success. Inuulit ko, ang success ay depende sa kung ano yung perception or paningin ng tao, no? Kasi sa iba, hala, successful na siya kasi doktor na or lawyer na or may negosyo na or maganda na ang bahay, ganon. Or ala, successful na siya kasi nakapag-abroad na. Hindi lahat ay ganon yung perception or perspective. Tama ba yung mga pinagsasabi ko? <laughs>